kasi yung napakataas po na presyo ng kuryente sa ating bansa. Naisip ko, Mr. Secretary, na imbes na ayuda na lang ibigay natin, na wala namang datos kung na ito'y sa about 25 to 27 million Filipinos. hindi ba maganda ka ako sa bill ko na lahat ng kumukonsumo ng elektrisidad, uh, let's say 200 to 234 kilowatt hours, Just just uh, Ilibre na po natin yon. Kasi po, pag kinuwenta ninyo yon, that will only be 120 billion pesos. Uh -huh. Makakatipid uh -huh. pa po tayo ng about 74 billion. Uh -huh. Eh ito, sigurado pong nasa kanila, direkta na nating uh -huh. may bibigay. Uh -huh. Kesa naman sa kolektahin uh -huh. po natin, pagkata si pamimigay uh -huh. bilang ayuda, wala namang It's guidelines. Libre. Oh, oh, oh. Hindi po ba practical yeah. yun? Yeah. Um, ang pagkaalam ko, meron pong data ang DSWD kung ilan yung natutulungan ng four piece. Yung four piece po, walang masyadong problema doon. Correct. Sapagkat conditional po yun. Correct. At Top yan eight. po merong guidelines. Correct. Top Pero pagka yung maip na po, yung AX, yung tupad, lalo na po yung AKAP, talaga pong wala okay. na yun. uh, yung pagkaalam ko, may data yan, ang 4 uh, four piece, no? Ang pagkaalam ko, kung talaga titignan nila na mabuti, meron din data ang DSWD sa AX. So, meron po data sa papel, pero pag nagtanong po kayo on the ground, sapagkat lalong-lalo na po nung panahon ng eleksyon na po ako'y nagtatanong, Oo. talagang sinusuyod ko. Kung minsan po eh, ang, uh, ang audience is about 40,000 to 50,000 mm. people, talaga pong tatanungin ko, sino mm. po ang nakatanggaw Wala pong sumasagot eh. Mm -mm. So, kailangan pong ma-check. Kaya ako na nasabi na mas mabuti pa yata, mas practical, oh. na ibigay na lang natin na parang subsidy sa kanila, siguradong mapupunta sa kanila, walang corruption, wala pang magpapasikat na politiko na akala mo galing sa kanila. Oh. Ang alam ko rin, doon sa lifeline subsidy, meron tayong uh, pagka below 100 kilowatt hours ang gamit mo, hindi po, meron... 20 kilowatt hours lang. Ang nasa lifeline po, okay, ko hindi lang. po 120. Yeah, ulitin ko lang, pagka 71 to 100 kilowatt hours, may diskwento ng 20%. Pag 0 to 20 kilowatt hours, 100% libre. Pagka 21 to 50, 50%. Pagka 51 to 70 kilowatt hours, 35%. Kabisado okay. ko po yung secretary, ladderize okay. po yan. Okay. Katapos-tapusan po, po ang lifeline, yes. 20 kilowatt hours. That's Parang right. ang isang... Ang isang bahay nagsindi ng, uh, nagsindi nang ilaw isang araw, yung 29 days, hindi okay. na siya gagamit. Pero ang pagkaalam ko dito, hindi napapatupad to. Hindi nga po. Kaya nga, ang gusto ko lang pong uh, uh, sagutin ninyo, mas practical po ba yung iniisip ko na invest na po ayuda na, hin na wala naman po talagang malinaw kung talagang ito'y kinapupuntahan talaga ng targeted sector, hmm. doon na lang natin base kasi ako, po... Ako, kaya ako binanggit ito, ako isang ayon ako na da dapat patuparin natin to at kung kinakailangan... i-adjust natin na mas mataas. Ngayon, akala ko kasi ko kontra ka kanina, secretary. Hindi, sang-ayon nga ako eh. At dadagdagan mo pa pala. Ah. Uh, kasi rin review na rin namin 'to ngayon. Dahil Salamat na po. Na hindi napapatupad. Salamat po. So, po. Ngayon, ah uh...